I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Kung kahapon nga guys ay talaga namang pinag-usapan nga sa social media ang paglalabas ni Donny Pangilinan ng kanyang bagong single na Biglaan, na kung saan ay talaga namang sobrang ganda nga ng lyrics nito at talagang alam na alam mo kung kanino o para kanino ito. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon dahil kaninang midnight nga ay inilabas na ang Biglaan na kung saan ay talaga namang napapost na nga rin itong ating Donny Pangilinan. Pero ito na nga guys ang pasilip at mapapakinggan nga ang buong kanta sa Spotify. At ito pa nga guys ang isa pang pasilip na talaga namang kikiligin kayo dahil para kay BELLE nga ito.
Mahal mo ako, kaya tara na.
Caption pa nga nito guys ay midnight hashtag biglaan. Napakomento na nga rito ang mga bula, lalong-lalo na nga ang kanilang mga kaibigan. At ayon nga dito, ginulat mo kami ng biglaan. Congrats Donny, dahil grabe nga talaga at sobrang ganda talaga ng bawat lyrics ng bagong kanta ng ating Donato. Kaya naman streams na tayo sa Spotify ng Biglaan. Kaya stay tuned lang tayo for more update.